Hello guys! Masarap na lomi kayo dyan ngayong linggo. So happy blessed Sunday everyone! Ako muna ay nagsimba bago ako syempre kumain ng lomi. So yan ay malapit nang matapos na misa. Dito lang yan sa may Lawa Calamba sa St. Fatima Church. So pumunta ako sa BMC Lomi House after magsimba para kumain. Yan ay 8:30 na ng umaga. So malapit lang tong lomihan dun sa may simbahan. Tatlo pa lang kami. At umorder nga ako ng special lomi. So yan yung price list nila. Yung in-order ko ay Lomi Special pala, 85 pesos. So okay na yun, pantawid gutom sa umaga. Tapos ayan na, binigay na yung <laughs> aking order. Ayan yung kanyang toppings, hindi man siya karamihan pero masarap yung lomi nila dito. Mas nasasarapan ako sa lomi nila dito ngayon kaysa dun sa Ariel Lomi, mukhang nag-iba na yung lasa nila dun ng lomihan. Tapos yung lomi pala ay basically medyo matabang siya. So kaya kailangan lagyan siya ng pampalasa na toyo, sibuyas, sili na maanghang. So yan yung hinalo ko dyan sa ibabaw. So depende na lang sa kakain kung gusto nila ng mas malasa or medyo matabang na lomi. Ayan. So yung first bite ko, <laughs> yung sahog na karne. So crunchy yun guys. Yung toppings pala niya ay pork na crispy pork, meron din kikiam, may boiled egg, at saka kakaiba siya, may Shanghai, yung parang cheese sticks. Ayan o, sili. <laughs> Ang init, grabe guys. Ayan o, napapakunot ako. So nakalimutan kong kumuha ng pinggan para mas malamig kong kainin or may pagsasalinan ako bago kainin. Pero okay lang sa akin, gusto ko rin kasi yung may challenge habang kinakain yung mainit-init. Yun nga lang, nagugutom na nga ako. So <laughs> kaya madali kong kumuha at kumain. Pero ang init naman kaya nasusunog or nainitan yung bibig ko. <laughs> Ayan, si ate girl. Ayan, papikit-pikit. <laughs> Actually guys, mainit siya talaga nung naisubo ko nung time na yun. Hindi ko nahihipan.
有人。
Kaya yan, hinihipan ko na bago ko siya kainin. So ito pala ay long form, as in long form video na abutin ng 3 minutes. Meron akong task na 3 minutes daw yung aking long form video na kailangan gawin, sabi ni <laughs> boss. So kaya try ko mag-upload. Depende na lang kung ilan yung manonood. So nasa inyo na guys kung tatapusin nyo tong video na to. So kung kayo umabot sa video na to, sa puntong ito ay thank you dahil sa panonood nyo lagi ng aking mga video at nakarating kayo sa puntong ito. Ayan, so malapit ko nang maubos yung aking kinakain na special lomi. Ayan o, o diba? <laughs> Kunti na lang. Tapos ayan, so pawis na pawis si ate girl. <laughs> Grabe yung pawis ko dyan. Aside sa naka-jacket nga ako, pero mainit talaga yung aking kinain na lomi. At sa wakas naubos din, sulit ang 85 pesos ko. Thank you for watching. God bless everyone. Bye!